Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 22, 2024, Huwebes. At ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Luklukan ni Apostol San Pedro. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni Pedro, chapter 5, verses 1 to 4. Mga pinakamamahal, sa matatandang namamahala sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang tulad ninyo. Nasaksihan ko ang paghihirap ni Kristo at makakahati naman ako sa karangalang nalalapit ng ipahayag. Ipinamamanhik kong alagaan ninyo ang kawang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Pamahalaan ninyo ito ng maluwag sa loob, hindi napipilitan lamang. Sapagkat iyan ang ibig ng Diyos. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin, hindi dahil sa masakim na paghahangad ng pansariling kapakinabangan, kundi sa katuwaang maglingkod. Hindi bilang Panginoon ng inyong mga nasasakupan, kundi bilang uliran ng inyong mga kawan. Ang pagparito ng Pangulong Pastol ay tatanggap kayo ng maningning na koronang di kukupas kailanman. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. So ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ng Luklukan ni San Pedro Apostol. Ang ibig sabihin po, no, yung patungkol po ito sa upuan o trono na itinalaga para kay San Pedro bilang kauna-unahang Santo Papa ng atin pong simbahan. Pag sinabing Santo Papa, ito ang pinuno ng simbahan. Siya po ay pinuno, hindi siya ang nagtatag dahil ang Panginoong Hesus ang nagtatag ng ating pong simbahan. Kaya mahalaga po ito, no, na sumisimbolo sa otoridad na pinagkaloob kay Pedro na siya namang ipinasa niya sa mga sumunod pa sa kanya. At sa panahon natin ngayon, ang kumakatawan sa simbahan ay walang iba kundi si Pope Francis. Pero ito po ay nakaugat sa apostol na si San Pedro, no, na narinig ninyo o maririnig ninyo sa Ebanghelyo sa araw na ito ang pagbibigay o kakatiwala, no, ni Jesus sa susi, no, na siya sabing anuman ang inyong ipahintulot dito sa lupa, ipahintulot sa langit, ano ang ipahintulot ay ipagbawal sa lupa, ipagbabawal sa langit. Kaya yun yung isa sa pinangahawakan natin, no, na may tinatawag tayong salita na infallible. Kapag ang Santo Papa ay lumuklok sa kanyang <clears throat> luklukan, sa kanyang trono sa simbahan, sa Vatican, ay at magpahayag, no, ito po ay infallible o dahil nga ito ay inspired o sa tulong ng Espiritu Santo ay ipinahayag niya kung ano ang direksyon at kung saan tayo dinadala ng Espiritu Santo sa atin pong pananampalataya. Sa ating unang pagbasa, ang pakiusap mismo, no, ni Pedro sa mga tao na itinalaga para mamahala sa simbahan. Dahil si Pedro nakasentro, no, kumbaga sa simbahan natin. Kaya bahagi ng ating pananampalataya yung iisang simbahang Katolika, no? Doon, no, siyempre masyadong malaki, malawak ang sakop, kaya ang Santo Papa ay naglagay ng mga katuwang, no, yung mga obispo sa bawat lugar, sa bawat bansa, at ang mga obispo naman, ang kanilang nagiging katuwang ay ang mga pari. <clears throat> So ang panawagan, maganda mapagnilayan natin, panawagan ni San Pedro na, sabi nga, ipinamamanhik niya na alagaan ng mabuti ang mga kawan na ipinagkatiwala ng Diyos at mamahala na maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, lalo't lalo na, no, hindi yung <clears throat> pansariling hangarin lang ang iisipin, kundi kung ano ang ikabubuti ng lahat po ng kanyang nasasakupan o mga kawan. Yung maging masaya sa paglilingkod at lalo't higit, no, na huwag humiwalay, no, sa simbahan. Kasi mahalaga po yun, no, sa isang namamahala sa simbahan na siya ay katuwang lamang, kailangan niyang maging kaisa pa rin sa buong simbahan. Sa kwento, no, na maraming mga simbahan ay kaya sila nagtatag, no, dahil nga ayaw nilang pasakop sa simbahan. Kaya naisipan na lang na magsulo, magsarili, kaya ganun ang nangyayari. Kaya nawa po, patuloy natin na ipagdasal ang ating Santo Papa na siyang humalili, no, sa mga sumunod pa sa ating unang Santo Papa na si Pedro. Marami po mga pagsubok, napakalawak ng nasasakupan, Kailangan ng gabay, kailangan ng suporta. Kaya mahalaga po na ipinagdarasal natin ang ating Santo Papa, ang mga obispo at nawa kabilang kami sa mga pari dahil kami po ang nagiging tagapamahala sa bawat simbahan na ipinagkakatiwala din, no, ng ating inang simbahan. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.